Sapol sa CCTV ang pananakit sa isang lola ng kanyang sariling apo. Naritong NEWSCOOP.
Babala sa sensitibong balita, isang 73 anyos na lola ang inatake at ninakawan sa loob ng kanyang bahay sa Maynila. Base sa CCTV footage, isang babaeng sospek ang pumasok sa bahay ng biktima habang ito ay natutulog. Bitbit ng sospek ang isang tila piraso ng tela, dinaganan at ginamit niyang pantakip sa bibig at ilong ng biktima. Sinubukan ng biktima na lumaban at sumigaw para humingi ng saklolo habang nakikipagbuno ito. Ilang ulit pang sinaktan ng sospek ang biktima bago tumama ang ulo sa sahig ng ilang beses. Kalaunan ay kinuha ng sospek ang pouch ng babae na naglalaman ng pera, alahas at isang cellphone. Sa investigasyon, nabatid na ang salarin ay 22 anyos na apo ng biktima. Inaresto ito matapos maglabas ng warrant of arrest ang korte batay sa kinakaharap niyang reklamong kriminal. Samantala, nahuli rin ang umano'y kasabwat nito na kanyang kapatid at na-recover ang ilan sa mga ninakaw nila. Nahaharap ang magkapatid sa reklamong robbery with violence.